Papakita ko lang sa inyo mga guys yung farrowing namin kasi ang isang hilera na to, lahat na may mga anak mga guys. Ta dito din sa isang hilera, may mga anak na rin, tsaka may naawat na rin kami dito. Ito yung bagong paawat namin mga guys. Yan. Yan. Ay, halos may anak na yan. Yan o. Ah. Yan, di ba? Hmm. Yan. Halos may anak yan. Papunta doon yan. Punta doon. Yan. Yan. Malalaki na sila eh. Yan. Yan. Ito yon. Sa, dito yung hilera na to, halos mga maliliit pa yung mga anak niya, mga bago. Yan dito naman, malalaki na ang mga anak nito sa isang hilera. Kasi malapit na pang-awat niya. Tapos sa dulo nito, yung awat na yung pinakita ko nga kanina sa inyo mga guys. Yan. Nakakatuwa lang talaga mga guys na halos sila may mga anak na sa ano nating mga alagang baboy. Yan o. Sa nagtat sa nagtatanong pala sa amin, sa nag-comment kung mga ano ba yung tubig namin dito sa painuman ng mga biik, kung automatic ba daw yung inumin nila. Siya, oh, automatic yan sa drink, sa drinker yan yung uh, inumin nito. Yan. Yan, tapos yung inumin nila, may mga gamot yan, nilalagyan namin gamot. Hindi kami nagpapainom na walang gamot. Talagang may ano niyan, may gamot yan doon sa tangke. May tangke kasi kami dito niya, tapos yung ano namin tangke, walang pressure. Ando siya sa taas.
Kaya kung maubos ang tubig, pundo na lang kami. Tapos lagyan ng gamot. Yan. Diba? Sa halos may mga anak na yun doon. Malaki na. Pang-awat na ito mga guys eh. Nasa twenty-five days na to eh. Yan. Sunod araw nito, awatin namin twenty-eight days. Yan o. Ito yung naawat na namin. Malalaki na. Nag-ano na, may buyer na kami dito. Mga isang linggo. Pwede na to anuhin. Kasi kompleto na to sa mga bakuna mga guys. Kasi hindi kami pwede magbigay ng mga kulik na hindi namin na kompleto. Kasi siyempre masisira tayo sa buyer. Kailangan talaga kumpletuhin kaya para pagdating sa kanila, quality yung mga baboy. Ayan. Ito na malalaki oh. Malalaki na dito. So yun kasi yung ano namin, pangalawang awat. Kasi nga may harang sila dito. Tapos ito naman yung una na inawat namin. Ah, malalaki na. Kinokondisyon na yun. Pakita ko naman sa inyo yung pangatlo naming awat. Nag-awat kasi kami kahapon. Dalawang ano lang. Dalawang inahin. Ano? Yan. Ito yung anak sa dalawang inahin na inawat namin kasi. May marami kasi ng anak. Tapos, yung biik nila, iano namin, pinuster yung iba. Bale, thirty-six lot to na parwing mga guys, na makulungan. Tapos kabila, mayroon din kami doon sa kabila yun, oh. May laman na baboy din yun. Hindi masyado makita mga guys kasi may lambat eh. Ano? Ayun na. May baboy na rin yun. May mga inahin na rin mga guys. Hmm. Kita niyo no, ang linis-linis ng parwing namin. Sa nag, ano pala sa amin, sa mga bus, sa nagbabas sa amin, Merry Christmas na lang sa inyo. Hmm.
Doon naman sa nag-comment sa amin na bibili daw sila ng inahin o ng mga biik kasi gagawin lang inahin. Mag, ano na lang, i-message nyo lang po ako doon sa messenger po.